Alisin mo yun.
Ilagay mo yung chopstick na.
Open mo.
Ingay nyo naman. Ilagay mo yung chopstick. Ba't ba wala yung chopstick?
Open, open mo.
Ilagay mo yun, Bon.
Open mo to para makita.
Mamaya na. Okay na yan. Huwag maingay.
Tama na yan.
Buksan isang buksan mo yan, Bon. Buksan mo. Baka na yan yung hang-anghang, di ba? Ha? O, konti lang yan mo, ha. Huwag maingay. Maingay. Pero ano yan? Di masarap pagka ano. Pag ganyan. Ano masarap? Oo nga. Tikman ko rin. Sa Canada, wala masyadong Chinese. Puro Amerikana din.
China to.
<laughs> Puro kutsara. Awa naman yung sa dyan. At sa kikikain sana noodles yan.
Hindi maanghang.
Sarap yung sauce bo na. Yung pang ano, yung kanina. Mama, ang ingay. Ang ingay na. <laughs>
Yung katabi ko sa lamesa kanina sa Chowking.
Hmm?
Galing ng Edmonton.
Ano?
Galing ng Edmonton, Canada.
Sino?
Yung katabi ko doon nagkukwento, yung matanda, saka yung mga kasama. Nag-usap kayo? Hindi, nakikinig ako, katabi ko. Pumunta sila sa lamesa ko.
Ha? Tapos?
Galing nga daw siya sa Canada.
Hmm.
Edmonton.
Ha?
Edmonton.
Hmm. Ano sabi?
Hmm.
Okay naman.
Kasi yung mga pinapasyalan nyo tita, yung kaibigan ko, ito yung doon siya nakatira, sabi niya. Kasama niya.
Tapos?
Ayun sa oo, Edmonton, ano yan? Hmm. Doon sa Central Edmonton daw, pasyalan.
Ha?
Central.
Marami daw pasalan doon? Marami naman kahit sa Calgary.
Sarap, no?
Ano kaya ang dalawang tao kakain yun?
Hmm.
Hindi makain ng isang tao. Dami pala.
Ay, nakita ko dun eh. Dami.
Pareho lang.
Hmm. Nalo lang dun.
Parang ang laki-laki dun.
Hmm. Yung isang malaki talaga.
Hmm.
Parang yung isang malaki talaga, yung nasa harapan.
Hmm.
Masarap yung sauce ah. No? May margarine. May ibang margarine.
Isang buo yan eh. Dalawa yan, dalawang ticket yan. Kasi pag nag-stay ka pa doon, may mag-iikot kasi doon. Alam ko may mag-iikot doon para hindi ka.
Pati yung water?
Kasi makikita niyo kung anong oras yun.
Bon?
Kung anong oras yung siniman ng ano.
Di ba?
Ayun o, one thirty p m.
Ha?
So nakita nakita nila na tapos na yung one thirty.
Water. Parang, tayo na, tayo na.
Kukunin ulit.
Natigil tuloy kain ko. Sa mo muna ito. Share tayo, Bon.
Ang dami mo sa tapos
Mm. Ayun, oh, ang dami, oh. Ang dami, oh. Ayun, ang dami may pinapansin yung rice. Nasanay ka na? Kaya mo na?
Hindi. Konti-konti lang. Mahirap kung ano yun kasi lalo na.
Ha?
Mahirap kung ano yun yung ano, gutom ko kasi yung acid ko eh. Pag ginagutom ako, pag kiraos yung tiyan ko.
Oo. Ganon?
Hmm. Hindi pwedeng, ano, pag nalalampasan ako, lalo umano yung acid ko.
Walang kanin.
Pag nalalampas, lipasan ng gutom.
Pwede. Hindi, kasi ano na kasi yan. Magiging hanggang sa makikita kayo. Yun na yun. Kumbaga magiging part na yun.
Ay, ano yun?
Ha? Ha?
Parang gawa-gawa na.
Sorry. Sorry ka.
Hmm.
Hmm. Inspired by.
Ano na.
Kahit di humingi, bigyan mo eh.
Hindi, na lang isa.
Kaya pag humingi, bigyan nyo. Kasi madalang naman humingi.
Kaya pinagalitan niya daw ni ano?
Ano mo,
Ni Ray.
Napakadalang humingi eh.
eh kaso di ba, kada magpa-flashback sa kanya
Noon pa yun.
Hindi pumunta siya.
yung hindi
Kaya nga, noon pa yun.
Naman yan makikinig.
sa kanya, niya pa rin kinakatawa.
Hindi yun nakikinig. Kasi ganyan pinalaki yun. Wala. Walang kusa yun. Eh, anak niya yun eh. Iba naman yun. Pag anak, okay lang sa sa asawa niya eh.
Hindi na kung yung gano'n.
Pag anak yan.
So wala, wala na sa kanya yung nag-flashback yung, ay nagpakita sa kanya yung parang
Hindi pala nila maisip yun.
Ma, nandito ka. Doon ka sa pwesto mo.
C D na yata o parang
<laughs> Pwesto ko to ah.
Matagal.
ano kung
Baka pareho ni ama mo.
Ayun oh.
minirate siya o
Baka kuwanit siyang ko.
Ha?
Baka kuwanit siyang ko.
Ano na? Ha, yung kimchi? Ito ba, beef o bon?
nung isa kasi hindi yata siya talaga eh,
Sarap yung sauce mo.
ano,
Bon, toothpaste.
Hindi ko alam.
mentally ill,
Sarap yung toothpaste.
Nilalagay ko lang kasi hindi maanghang.
mentally ill lang talaga. Eh kaso ayaw maniwala na mentally ill.
Sarap yung sabaw niya.
Hmm.
Yun yung pinakakasalanan.
Margarine na ano.
Showing nga sa labas
Nakuha nila yung lasa.
Magkano to?
One, mura lang nga. One,
one four nine.
Oh, tingnan mo, pagkain ng dalawa.
oh, one four nine. Kaya nga, oo. Kaya nga sabi ko, pwede nga ganun. Isang klase, tapos isang ganyan, no, de sulit na.
Mura pala to, no?
Share, share.
Ay! Pwede mo yung gulay lang. Meron doon.
Mm.
Walang kanin?
Side dish.
Ah.
Kala ko ano una series babalik. Kaso hindi. Kasi ginastos sa kanya. Kaya kinuha na yun. Series na kasi yan. Hindi ka doon nga
May protective ano.
Ngayon ko na
Ha?
Para hindi ka mapasok.
O ano?
isa naman natin ulit.
Wala na.
Good morning.
Kahit de, kahit day swimming.
Wala na, tinipad.
Kumbaga, kasi depende ka naman depende sa gabi. Hindi naman tayo pwede, hindi naman tayo pwede mag-swimming,
Wala.
Tulog ka ulit.
lalo na yung
Kunin mo dito, sandungin ko. Kunin mo.
Saan galing yung short na to?
Parang masarap yun, no? Yung isa.
Yung short na to, saan galing?
Masusunod. Ha?
Kay Lilet?
Kyushu?
Hmm, kaya.
Yung Kyushu?
Yung hindi, yung parang ano, oh, pinaghalo lang yun. Yung parang puro meat tas rice. Mamaya, pag nakita ko. Baka yun yung double meat eh. Mamaya. O, isa lang yun.
Yung may kulay yung rice?
Oo. Walang veggies. O, pinaghalo-halo lang nila. Ayun o, pinaghalo pa lang pala.
Naghalo-halo lang.
Yung nakita ko itong pinaghaluan sa atin kasi hindi. Ako ayoko ng ganun pinaghalo-halo. Ang baboy.
Ako din ayoko.
Ako gusto ko nun.
Ako ayoko.
Parang sinangag.
Ako ayoko nun. Gusto ko kakainin ko lang yung, yung parang gulay, yung hiwa-hiwalay.
Sarap.
Parang sa Chinese. Korean kasi pinaghalo-halo.
Para ano, hindi na, hindi na ikaw.
Ang gusto ko lang sa Chinese, yung hot pot nila eh. Sarap ng bon, hot pot nila dun. Kahit mura lang. Taiwan.
Ano meron doon?
Hot pot.
Dami.
Masarap yung gulay nila.
Ano pinagkaiba yung ginagawa natin?
Kahit pakuluan lang. Masarap yun sa kanila. Siyempre iba yun nandun. Basta masarap. Mapunta, ayaw mo ba mapunta ng Taiwan? <laughs> Wala palang hot pots. Pag halimbawa, pag nag-Canada, no? Tapos, ang baba, pwedeng mag-ano eh. Sa air, sa Taiwan ang ano eh. Ang tawag doon, ang baba. Ba't yung, ang ah, nakakuha na ng, ano si, dahil pala, magpa-schedule ng sinunoy ng eh, passport, meron na ba? Wala pa.
Hindi nga pwede.
Bakit?
Kailangan si Lilet.
Ah, okay.
Parang ikaw.
Hmm, oo, kasi sulat lang naman yung kailangan.
Hindi nga pwede kaya kukuhanan sila ng ang galing ng ano, ng embassy.
Ah, I see. Ah.
Yung authenticated ba.
Sayang naman. Eh, ikaw na meron ka na.
Madali lang naman sa akin, renew.
<laughs> Hindi tuloy. Ay, renew ka lang ba? Bagay. Akin nga na, renew lang eh.
Sa akin yung luma.
Busin mo na yan.
Kaya lang.
Busin mo na nga.
Dapat sinabi nila na nagtuloy. Hindi ko nagpaalam na maglilibot.
Papa-schedule nga ako.
Dapat sinabi nila.
Sabay na kayo eh.
Dapat sinabi nila, di ba?
Hindi nga pwede siya.
Busog na ako.
Kapatid ni Ken, graduate na, sa Italy nag-aral.
Ayaw nga, si Ken, hindi ba natuloy sa, ano? Sa... Ay, di ba yung nanay niya kinukuha siya? Hindi ba natuloy?
Kaya nga pinapunta ng Dubai para doon siya manggagaling, mas madali.
Oo. Ando, eh, hindi, hindi tumuloy.
Eh, hindi naman nakatiis, eh, umuwi agad eh.
Tama. Dapat yung katulad ng ginawa ni Erica, no?
Yun nga, kasi nga si tita niya, yung kapatid ni Alvin na yung matandang dalaga ay doon nang galing.
Ah. Hindi, si Erica, yung anak ni ano?
Ganun ang gagawin nun. Kaya nagpunta doon.
Oo. Eh, di ba natuloy na?
Tourist. Hindi, nasa ano pa?
Nag-Thailand na?
Nasa Dubai pa, nagtatrabaho na eh.
At Dubai pa rin? Hmm.
Sa uh, ano, music and dance school.
Eh, si ano, uuwi na, no? Anak natin, baby?
Sino?
Galing Dubai?
Ah, oo.
Bakit daw?
Ah, November.
Sigurado na yun?
Oo.
Tapos, baka mag-aanak na.
Eh, sabi na daw ng boyfriend, ano na lang daw.
Baka balak na mag-anak.
Kaya nga, siya na lang daw sasakay.
Kailan ko ganun eh. Oh, parang gano'n na nga.
Eh, dito pa lang sa local yung boyfriend niya, hindi pa sa ano eh.
Ah, gano'n na nga.
Kaya lang magka, ano sila, magka, ano ba yun, si Wasi, ano yun?
Ngayon, parang si Wasi.
Yung sasakay si ano ng international, tapos pauwi naman siya.
Ah, salise.
Hmm, alis eh.
Gang. Tayong salise gang.
Sabi ko kay baby, eh, uuwi, hindi naman sila kasal. Eh di siyempre magulang pa rin yung lalaki maghawak ng pera niya, baka akala mahawakan.
<laughs> Hindi, parang sa akin.
Hindi, ganun nga daw. Ewan ko ba't ganun.
Bakit sa akin?
Sa, eh, iba nga, ewan ko sa kanila ba't ganun.
Hindi, pinayag, pinapayagan ng company yun, pero pinagsasabihin pa rin yung lalaki na ano, sigurado ka. Pag kasi ganun ginawa kay Larry.
Kasi ganun daw ang sa kanya.
Kasi sabi niya, hindi pa kayo kasal, pero ano, oo, ganyan kasi may anak pa kami. Ah, so yun, pumayag. Pero usually, ah, ah, ako usapan lang is, baka ganun yung mangyari.
Ah, pumayag yung, yung agency.
Yung kay huwag siya mapayag na yun, wala. Wala siyang alote. Pwede naman bigyan mga alote yung tatay, nanay. Kasi kung bibigyan lang,
Hindi, ngayon na umpisahan eh, magulang ang naka ano.
ha, sayang, dapat nilagay na siya.
Kaya nga wala. Hindi pa naman kasi sila nagsasama eh.
Sa akin kasi, oo. Sa akin kasi, ang, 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 pero ang kinuha lang sa akin is yung bangko ko lang, yun lang.
Saka hindi pa naman nagsasama. Wala pang anak.
Hindi ko na kailangan pumunta doon.
Kagaya nung si ano sa baba, yung nakabili doon sa bahay.
Oo.
eighty percent yung pupunta sa asawa. twenty percent lang sa kanya.
Diyos ko, magkano lang naman yung inaalote?
Ha?
Magkano lang inaalote ah? May limit yun.
forty.
Wala, wala pang ganun sa akin.
Hindi, hindi nga doon kay ano, doon kay, kay ano, doon sa nakabili ng bahay sa baba.
twenty-five K lang sa akin, tapos yung six K. Taas.
Dati nga,
Hmm, adi magkano, na, magkano lang sinasahod niya?
ay welder eh.
Mababa.
Kaya,
Lugi siya, wala na siyang sasahurin doon. Wala na kasi ang sahod ng welder, seventy.
oo, kasi, hindi, meron, meron siyang ano, meron mga sideline, sideline daw yun eh.
Ang laki, thirty lang kanya. Kaya nga ako nag-work din eh. Para kahit pa paano yung nagagastos natin, naba, nababalik.
Kasi ang naghahawak doon, kaya naghahawak sa kanyang isang bangko niya yung anak ng babae. Siya nagtatabi. Kasi yung papadala daw sa asawa lang na alam na yung una daw twenty kasi nga nakasolar.
Malaki masyado yung alote, no? Kahit kay midwife, mal- maliit lang din ang alote niya.
Ano?
Si midwife. Maliit lang din nakukuha niya. Kaya sabi ko sa kanya, magkano sa sahod ng asawa mo? Tapos pag napag-uusapan namin sahod niya, wala si kuya. Sabi ko, sigurado kayo, yun lang napupunta sa, hmm. Sabi niya, hmm, maliit ka ako. <laughs> Sadik daw kasi yung asawa niya.
Ha?
Sabi ko, nakita mo ba kontrata? Sabi ko, kasi ay midwife. Kaya din pala tuloy-tuloy ng trabaho no, kasi maliit lang din sahod ng mga asawa ng mga seaman. Meron malaki na yung kung tutusin.
Eh, nung ano daw, mal- malaki nga daw din ano, yung naano niya kasi nga may mga side, sideline daw siya.
Ma, sa'yo na to.
Baka eighty or seventy, seventy, eighty, malaki ang alote. Well, alote ko twenty-five K lang, hello.
Kasi twenty nga daw nung una. Sinabi sa akin ni, ni Gloria.
Tapos yung six K binibigay ko sa kabila.
Si Gloria may sabi.
Laki.
Tapos sa kulang pa din. Eh, nag-uutang siya ng Bombay eh.
Malaki. Hindi magkano natitira sa akin, nineteen lang. Bill natin, eleven, twelve, fifteen K. <laughs> Pagkain pa natin. Kaya pa ni Riley. Ko! Bakit mo pa, Bon? <laughs> Nakakabaliw. <laughs> Buwanan natin, kulang thirty.
Work na ako. Work na ako.
Nung ano, ha?
Work na ako.
Pwede ka na mag-work pagdating mo ng grade eleven dun. Parang part-time nga, let's go two hours, three hours, ganun.
Eh, ganun din sa Italy yung mga kapatid ni Kina, nag-aaral, nag-aaral.
No. No. Lalo pag ano ka na nag...
Eh, kaya lang, yung culinary doon, ano lang, dalawang taon.
Hang, diploma.
Culinary. Ay, nakatrabaho nga sa McDo.
Iba yung ano, ma. Iba yung sinasabing bachelor. Degree na yun. Pag gusto mo mag-masteral.
Kasi high school pa lang daw, nag-ano na sila, advance din.
Oh, pwede yun.
Ano yun? Baka senior. Yun nga yung senior. Sa kanila. Grade twelve. May kasama doon yun. Kaya, pa, kaya nga ano eh, sa, ano sa atin eh, yung grade hanggang grade ten lang. Medyo discrimination sa ibang bansa. Kasi sa kanila hanggang grade twelve ang high school. Sa atin hanggang grade ten lang. Kaya nga swerte pa yung mga natatanggap sa Canada na grade ten lang. Eh. Old curriculum. May exceptional sila. May exception sila sa grades.
Hanggang anong ilang year ako dito?
Next year. Ang balak mo.
Ha?
Kung pa maiwan. So next year, baka balak mo pa lumipat ng school.
Oh.
Wag na na. Sinasabi ko sa iyo, lumipat ka next year pag di tayo natuloy. Kahit ura-urada. Lumipat ka agad pag di natuloy.
Oh.
Sayang kasi. Pasundo na mo naman si Lian eh.
Hindi ah.
<laughs> Paano kasi? Ang lakas mo pinagtitripan mo mga kaklase mo.
Wala akong ginagawa sa
Para kang, para kang sa akin Rolling Stone. Alam mo ba, kung ganyan din sa akin eh. Hindi yan lang kasi palipat-lipat ng lugar. Parang ganun din sa'yo.
Wala akong ginagawa.
Hindi ito sinasabi ko nga lang, diyan ka na lang sa Cabo. Pagtiyagaan mo na lang muna dyan. Isang taon na lang. Pag, pag hindi, ano, natuloy yung ano, Canada.
Okay lang sana kung online.
Pwede kang ura-urada, oh. Pwede, oh, online. Eh, kaya lang face-to-face, hello.
Kaya ayoko, ayoko nung Saint Michael this school year kasi ano eh, yung pamasahe.
Ayun, oh. Kaya nga, wag na. Tuloy mo pa.
E.
Isang taon na lang, anak. Hindi mo pa sinusuot yung uniform mo. Papalitan na naman. Isang taon na lang. Kahit next year pag di natuloy, kahit ura-urata, matik. Kinabukasan mag, mag-transfer ka na. Bala ka, <laughs> mag-transfer ka na. Basta pag di natuloy, gusto mo lumipat, lumipat ka na.
Palipat-lipat teachers din eh.
Ano ba? Huwag ka na lumipat sa kanan lang. Ako na nagsasabi.
Pag di kayo natuloy, halimbawa hindi kayo natuloy, o di transfer ka na agad.
Oo nga. Oo, magpa-transfer ka kaagad. Pero pag natuloy tayo, wag na. Kasi hirap ng biyahe mo. Pagod ka pa. At di wala lang wala ka na nagawa sa bahay. Lagi naman itong ulo mo. Biyahe pa lang.
Lalo kami sariling mundo na. Ngayon pa lang may sarili ng mundo. Paano pa pag malayo ko? Mas lalo kami sariling mundo na naman.
Grade nine. Grade nine ka na, no?
Para maano ako.
Oh, grade nine. Ano man ano makulit? Doon ka maano. Diyos mo, ano ka. Doon ang gaganda ng ano school. Ang lawak ng playground. Kasi may sariling playground ng school. Ano lawak? Parang pang soccer field.
Campus.
Ang soccer field ng mga bata doon. Diyos ko.
Lipat mo ako.
Ha? Ha? Natutulog ka pa din? Di ba nangangawit? Ha? Di ba nangangawit? Di pa rin nabusbo na may isa pa. Di ba yung merienda? Nakatapos si merienda. <laughs>
Lipat mo ako, ma.
Ha? Saka na. Lumipat ka nga pag nag-fail yung pra, yung ano, na magastos eh. Matrabaho. Lumipat ka pag nag pag hindi natuloy yung ano, yung Canada. Lumipat ka. Kaysa ngayong alanganin ka lumipat. Huwag ngayon. Mas mahirap.
Pag di kayo natuloy, bili na kayo ng bahay.
Oo. Malamang ganun mangyayari. Kaya lang sayang. Sayang yung Canada, walang matutuloy. <laughs> Wala na mag-Canada sa atin forever. <laughs>
Ayoko na doon.
Ha? Saan? Oh, bahala ka nga. Makulit ka. Gusto mo naman mo eh.
Ayaw mo? Ayaw mo doon?
Hindi, ayoko na.
Sa cab.
Mapag-aral ka pa doon ng ano, advance na ng
Ganun din yung pare-pares.